Okay, hello, uh, Virgo, how are you? So ngayon is breaking update sa iyong late. Titingnan natin ang latest love life mo, nak, no? So takpan nyo tenga nyo, magki-cleanse lang tayo. Thank you, Jesus. Ayan, so magbibigin po tayo right away, no? Quick lang po ito. So titingnan lang po natin ang limang update sa inyong love life, no? Sa inyong pag-ibig, whether you're in relationship, pero ito yung sa journey nyo sa pag-ibig, ano? Uh, bigay ni Romance Angel, no? Kasama natin si Romance Angel, okay? So, tingnan na po natin. Update sa kanyang love life spirit guide. Limang update sa kanyang love life. Update po sa kanyang love life spirit guide. Para po kay Virgo, ayan, tumatalon. <laughs> Wait. Para po kay Virgo. Kunin natin to. Oh, pay attention with red flag, nak, no? Pay attention daw sa red flag. So, don't worry, explain natin mamaya yan, no? Para po kay Virgo. May codependency ka rin. Para po kay Virgo. Update po sa kanyang love life. Update po sa kanyang love life spirit guide. Flirt. Para po sa kanyang love life spirit guide. Para po sa kanyang love life. <clears throat> Para po sa kanyang love life. Oh, you got the chemistry. Para po sa kanyang love life. Update po sa kanyang love life spirit guide. Getting to know each other. <clears throat> So, ito ang update mo sa iyong love life. Meron kang red flag, nak, no? So, itong red flag na to, ito yung sa parang nagmumungkahi ito ng dapat mong bigyan pansin din ang mga hindi pagkapare-pareho, no? Ito yung in- inconsistency sa mga salita at sa gawa o sabihin natin sa isang tao. So, maaari ring meron kang mga sitwasyon kung saan ang kanilang sinasabi ay hindi tugma, no? Sa kanilang ginagawa. So, Ang halimbawa nito, yung halimbawa, kung sinasabi nilang gusto nilang mag, mag, ano, makasama ka, no? Ngunit pala, palagi silang gumagawa ng mga dahilan para hindi naman mangyayari iyon, no? Ganun po ang red flag. So, mahalaga pong huwag babaliwalain ang mga maliit na senyales na to, no? Kasi parang medyo, uh, pinapaasa ka, parang gano'n, no? Parang nakita mo, akala mo, eh, talagang gustong-gusto, yung pala hindi, no? So, mag-iingat po sa ganyan, no? Ayan. So, meron ka rin dito, kaya pala may codependency. Kita nyo, nagko-connect, no? So, Virgo, ito yung latest <laughs> update mo, may codependency. So, uh, parang ito yung pagiging labis na nakadepende, no? So, para rin, para rin, para sa iyo, Virgo, no? Actually, ang card na ito, ito yung nagpapaalala na mahalagang mapanatili ang iyong sariling pagkakakilanlan, no? Yung self-help, uh, sense of help, sense of self, no? So, ito yung habang nasa isang relasyon, huwag hayaan na yung kaligayahan yung nakasalalay lamang sa ibang tao, no? Ang pagiging codependent actually ay maaring maging sanhi ng, sabihin natin, pagkawala ng iyong personal na lakas, or sabihin natin, ito rin yung maaring humantong sa pagkasunog, or sabihin natin pagka-burnout sa sarili, no? Ito rin sometimes yung pagkakasira din ng ano eh, ng relasyon, no? So, panatilihin yung mga interes, no? At kaib-, at sabihin natin yung mga kaibigan din, at saka yung personal na space mo rin, no? Ayan. So, ito rin yung parang iniisip nyo na you could, na parang you couldn't live, ano, parang, ah, hindi ka mabubuhay nang wala siya, no? Ah, hindi, hindi tama daw yun, no? So, ayan. So, sabihin din natin na addictions are affecting your romantic life, no? Maybe some of you na meron din persons na ganyan na medyo addict-addict na ano sinasabi natin, no? So, siguro yan din daw ang nakaka one factor na nakakaapekto sa pagkasira ng relationship, no? Ayan. And then, isa pang news update sa'yo is flirt daw. Ito yung extend your light-hearted energy to others also. Y- yung parang sinasabi rito, yung wag masyadong isnabero or wag masyadong masungit, no? Kumbaga, uh, pag magsa- mag-uusap kayo, kailangan is may, yung mata mo is nagsasalita rin at, at syempre yung naka-smile din yung mata mo. Kumbaga, wag yung nakamatalim ang mata, no? Parang ganon. So, Virgo, ito rin yung isa pang message dito, yung parang sinasabi na nagpa, uh, parang ito yung nagsasabi, yung natural na pagiging seryoso ay actually maaring ma- maging, maging hadlang din sa pag-flirt, no? Uh, subukan din maging mas mapaglaro ka at sabihin natin, mas magaan ang pakiramdam pag medyo hindi seryoso, no? Ibig sabihin, a little bit playfulness sa relationship, it's good, no?
At hindi yung gaanong pag, kasi pag seryoso ka parang ano, no, parang nangangapa yung persons mo rin siguro, no? Lalo na especially pag nakikipag-usap, no? At saka simpleng biro ay makakatulong yan na buksan yung pintuan para sa mas malalim na connections ninyong dalawa. So, ang pagiging totoo actually, much is in your head, no? Ay maaaring pumipigil din ito, sabihin natin, na tangkiliki, na tangkilikin yung sandali, no? So, konting smile-smile naman dyan pag nag-usap kayo, no? Ayan, baka nagsusungit ka o nagsusungit ang persons mo, pero this is you. Kasi Virgo, this exclusively latest update to your love life. So, kailangan smile-smile din, okay? Libre po ang smile, ha? Wag na, wag tayo masyadong magsusungit. Kahit hindi rin naman, hindi lang naman sa persons. Kumbaga, ito yung sa inyo, no? Uh, kailangan konting jelly and playfulness daw sa inyo, no? Do not be harsh to yourself. Kailangan nating tumawa. And laughter is the best medicine. Tatandaan niyo po yan, no? Ayan. Hindi naman lahat, no, sinasaba, some of you, no? Ayan, ang chemistry rin. Ito yung card na ito, yung nagpapahiwatig ng malakas na connection, actually. So, pero ito yung batay sa intellectual or sabihin natin yung pagkakaugnay, no? Ito yung bilang ikaw, Virgo, uh, sabihin natin na pinapahalagan mo yung isang tao, no? Kaya, uh, kumbaga, kaya mong kausapin ma- o kaya mo makausap ng matalino at makahulugan, no? Ang malalim na pag-uusap, ayun yung paboritong uri ng chemistry na sinasabi. Ito yung ipagpapatuloy mo dapat yung paghahanap ng taong nagbabahagi din ng parehas kayo ng interes, no? At meron kayong magkatulad na pananaw sa buhay. Yan yung tinatawag na chemistry. So, uh, maybe ang persons mo, ang darating na persons mo sa mga single, no? Or sa may mga current na relationship, sinasabi rin na na meron kayong strong bond ng persons mo, no? Kasi parang parehas din kayo ng gustong mangyari, parehas kayo ng plano sa buhay, parehas kayo ng gustong kainin. Sabihin natin, may, ma, kumbaga, uh, yung kakulangan niya nasa, nasa persons mo. Yung persons mo naman, uh, sabihin natin, hin, uh, hindi makukumpleto ang pagkain. Halimbawa lang po, no? Hindi makukumpleto ang pagkain pag wala yung ingredients mo, no? Parang ganon. O halimbawa, marami nga siyang ingredients, tapos marami siyang ingredients, tapos nasa iyo naman yung lutuan, ikaw yung magluluto. Parang ganun po, teamwork din po ang ibig sabihin ng chemistry, no? Ayan. So, sana na-enlight po kayo dyan sa ganyang um, update sa inyong, sa journey niyo. Actually, sarili niyo to. Ito yung sa love life. Ito yung how you handle ang inyong relationship, no? So, hindi, hindi natin pwede sabihin na persons to, no? Ayun. Nire-remind ko rin <laughs> sarili ko, no? Ayan. Getting to know each other. Ayan. As you reveal your innermost selves to each other, your bond deepens, no? So, ito yung sabi na, ang huling card na to actually is nagpapayo na huwag mag, na sabihin natin is huwag magmamadali, no? Kumbaga, ang pagiging maselan, sabihin natin yung pagiging meticulous, At maingat masyado ay isang katangian ng Virgo yan, di ba? At ito yung napakagandang gamitin na, na parang yugto, no? Gamitin sa yugtong ito, sa journey mong ito, no? At maglaan ng sapat na oras upang, upang sabihin natin na tunay na makilala ka ng isang tao. So, tanungin mo ang, ah, tanungin mo ang mahalaga, no? Kung ano yung dapat mo, kung ano yung kinakatakot mo, no? Tuklasin mo ang kanilang mga pangarap, no? At saka mahalaga rin yung nakaraan, no? At kailangan maging maingat sa pag, ano, paglago ng relationship. At ito yung nagtataguyod ng matatag na at malusog na pundasyon. So, getting to know each other, parang as you rebuild yung totoo mong nararamdaman sa kanya, actually, ah, nagkakaroon kayo ng sense of tightness, no? Kung, kung sasabihin mo yung mga totoo na ayaw mo, ang gusto mo, no? Ang mga pangarap mo sa buhay. Kumbaga, pakikinggan din niya eh. Tsaka always be interested din sa persons mo actually, na kung nagkukwento siya ng mga ano, ng mga about him, about her, no? Kumbaga, try to get to know, no? Kasi ano, he's facing himself towards you. No, maybe ang persons mo may gusto ipagtapat kayo. Parang walang lihiman, no? And that's the make the relationship deepen. Kumbaga, diyan kayo gumagawa, gumagawa ng strong foundation. Ang pagiging honest sa, isa, sa isa't isa, bukod sa friendship, ang pagiging friendship, actually, and then second din, syempre, ang pagiging honest nyo sa isa't isa na magsabihan ng mga sikreto. At makilala nyo, sa pagsasabi ng sikreto, diyan nyo makikilala ang inyong mga sarili, no? Diyan kayo magkakaroon ng mo, ng, ng, ng bond na hindi ma-, mapuputol, no? So, ang importante is actually give yourself each other to know. O, ipakilala mo rin ang totoo mo sa persons mo, no? Yung, yung hindi ka nag, nag, ano, nagkukunwari, no? Yan ang importante. Ayan, so titignan din natin. So, sa mga single, titignan natin or mag, or titignan natin ang itong, itong mensahe na to, kung sino ba yan, no? So, kukuha tayo ng itsura ng persons ninyo, no? Titignan ko, asan na ba yun? Tignan natin kung makakakuha tayo ng struktura ng iyong persons. <clears throat> So, ito, no? So, sa mga single, siguro, ah, mahalaga itong sign sa inyo kung anong itsura ng persons na maaari nyong ka-journey, no? Kung sino itong persons nyo. So, tingnan natin. So, hindi lahat to, no? Kung sino lang nakaka-relate dito sa, lalo na kung nag-aantay kayo ng persons nyo na para ipamahagi, na iha, ipamahagi itong ano na yan, no? So, tingnan natin.
Ano pong itsura? Ano pong tingnan natin. Talagang physical niya to, no? Maganda raw, brown eyes. Some of you may be foreigner din. Pero maski hindi siya foreigner, meron naman mga Pilipinong brown eyes, eh, no? Ayan, tandaan nyo, brown eyes. Pero makikita mo siguro, makikita mo right away sa kanya pag nakita mo siya is may brown eyes siya. Yun yung una mo siguro mapapansin sa kanya, no? Ayan. Tell us more, spirit guide. Brown eyes, maraming brown eyes din sa atin, no? Ayan, ano pa po? Ayan. Um, medyo pang, uh, medyo metallic ang style, no? Some of you, it's either lalaki o babae, no? It doesn't, ano, ang sex dito, ang inaano is, uh, medyo malalaman mo siya kasi may, may pierce daw siya sa ilong. Parang ano to, parang metallic style na tao. Ayun, kaya pala wag mo siya i-judge sa ano niya, no? Yung pala, napaka mapagmahal. Ibig sabihin, kaya pala getting to know each other, kumbaga do not judge, no? Yung panlabas, no? Ayan. So, siguro makikita mo, pero gwapo, no? Kasi makita mo brown eyes. Siguro talaga lang ano siya. Sabihin natin, uh, medyo metallic style ang gusto niya, or sabihin natin medyo advanced na ano. Kasi they are just showing their self towards you, no? May pierce, may sabihin natin, it could be also babae, may pierce sa tenga, no? Mapapakapansin-pansin daw kung saan yung may hikaw, no? Kasi pwede rin naman magkaroon ng hikaw sa ano, sa puso, di ba? Yan nasa ilong, sa tenga, no? Okay, saan pa ba? Basta may pierce siya, no? Yan yung pinaka palatandaan na, maki-, na siya yung tinutukoy, no? Tell us more. Ayan, Vibra. Ah, ano din siya? Magaling magdamit. Ah, when it comes sa formality, ah, marunong siya magdala ng damit, no? Vibrant apparel, maaliwalas siya magdamit, no? Maaliwalas magdamit, malinis magdamit, kahit, kahit na ano, no? Kahit may, may hikaw pa siya sa ilong, <laughs> no? O sa tenga, siguro mga nasa ano to, foreigner to siguro, no? Tell us more, spirit guide. Ano pa po? Ah, some of you is dealing sa European. Ah, maaring, ah, some of you, no, ito is emphasis dito na ang, ang ano niya, siguro sinasabi rito, ito yung mga may foreigner na ano talaga. Kaya pala may pierce, no? Kasi bihira naman sa, sa atin mga ano, sa Pilipino ang ano, no? Kaya talaga pala European or sabihin natin, ah, foreigner, no? Not exactly na, pero taga-Europe yata ang ang ano na to, no? Ang characteristic na to. Some of you siguro may boyfriend, may L D R, no? Ayan po, no? Or sabihin natin na baka some of you is nasa Europe, no? Or foreigner ang ano ninyo, no? And that message is for you din, no? Yung, yung Ganyan na dapat kailangan mo mag-flirt, no? Kailangan mong mag-pay attention din. Or it could be, sabihin natin na ito rin yung ka-chemistry mo, no? Ayan. So, I hope nagustuhan mo, Nak, no? And please don't forget to share our video. At maraming salamat sa nag-hype. And always thank you po sa mga nagko-comment at sa ano rin po, no? Sa nagla-like sa atin, no? At especially po sa mga nagsusubscribe. At marami pong salamat and God bless you po. <clears throat>